Pagkatapos mag-ayos ni Elizabeth, sinimulan ng stylist ang kanyang buhok. Simple lang ang ayos pero napakaganda niya. Nagpalit si Nadine ng damit at isinuot ang kanyang sapatos na may takong. Alam niyang hindi siya makakatagal sa sapatos na iyon. Nang oras na nakabihis na si Elizabeth at handa na ang lahat, dumating ang limousine. Ikakasal si Elizabeth sa isang venue sa city. Nasa labas ang seremonya at ang reception ay gaganapin sa tabi mismo. Ang buong lugar ay natatakpan ng chiffon light curtain. Sa loob, ang mga mesa ay pinalamutian ng magagandang rosas. Ang buong lugar ay napapalibutan ng mga ilaw na nagdaragdag ng isang romantikong ugnayan. Habang nakikita ni Nadine ang lahat, halos hindi siya makapaniwala. Ang lahat ay perpekto. Humarap siya kay Elizabeth at hinawakan ang kamay nito. Huwag kang umiyak. Masisira ang makeup mo. Paalala niya kay Elizabeth. Huminga ito ng malalim hanggang sa kumalma ito. Elizabeth, ang ganda mo. Mukhang kamangha-mangha ang lahat. Kaya wala kang dapat ipag-alala. Now, go. Para matapos na natin ito. Dahil pinapatay ako nitong mga takong na ito. Biro ni Nadine. Pero sa totoo lang, hindi talaga siya komportable sa heels na suot niya. Natatawang kinakabahan si Elizabeth. Okay, handa na ako. Nagsimula ang tradisyonal na marcha ng kasal. Napangiti si Nadine habang pinagmamasdan ang kaibigan. Natutuwa siya para dito. Ang seremonya ay perpekto. Talagang masaya siya para sa kanyang kaibigan. Gayunpaman, hindi niya maiwasang mapansin na wala si Nicolas sa crowd. Noong una, inakala niyang mahuhuli lang ito. Pero hindi ito nagpakita. Natapos ang seremonya at ang lahat ay lumipat sa mesa at nagsimula ang musika. Nakilahok siya sa mga bisita. Pero pagkatapos kumain, nawala ang mood niya sa kasal. Tumayo siya at lumabas. Mas madilim doon at medyo malamig, ngunit wala siyang pakialam. Umalis siya sa maingay ng musika at umupo sa ilalim ng puno. Malamig ang simoy ng hangin doon, pero pagod na pagod siyang gumalaw. Hinubad niya ang kanyang sapatos.
Hindi niya alam kung gaano siya katagal na nakaupo sa ilalim ng puno bago niya naramdaman ang presensya sa likod niya. Lumingon siya sa kanyang likuran at nakita niya si Nicholas. Nakasuot ito ng itim na suit at may manipis na kurbata. At tulad ng dati, napakagwapo nito. Pilyong ngumiti sa kanya si Nicholas. Miss Vasquez, kanina pa kita hinahanap. Umupo si Nicholas sa tabi ni Nadine. Walang ibang sinasabi si Nicholas at ganoon din si Nadine. Itinuwid ni Nadine ang kanyang mga binti sa kanyang harapan. Nagpapasalamat siya sa mahabang damit sa malamig na gabing iyon. Sa di kalayuan, naririnig nila ang cheering at ang musika mula sa party. Alam mo, gustong-gusto ko ang kasal dati. Sa wakas ay binasag ni Nicholas ang katahimikan. Diretso ang tingin nito sa harapan. Parang kinakausap nito ang sarili. Gustong-gusto ko noon ang kaligayahang nakikita sa mag-asawa. Nakakahawa yun, hindi ba? Hindi umimik si Nadine. Ayaw niyang maantala ang sasabihin ni Nicholas. Pagkaraan ng ilang sandali, nagpatuloy ito. Meron akong best friend dati, si Cesar. Sa gabi ng kasal ni Cesar, nagpropose ako kay Eva. Natigilan si Nadine nang marinig iyon. Ni ayaw niyang gumalaw ng sandaling iyon. Ayaw niyang gumawa ng kahit anong makakadistract dito. Sa wakas ay kinakausap na siya nito. Nag-o-open up ito sa kanya. Eva, may pangalan na ngayon ang runaway bride. Iniyuko ni Nicholas ang binti at ipinatong ang braso sa kanyang tuhod. Nakilala ko si Eva sa pamamagitan ng aking kapatid na si Nick. Isa siya sa mga modelo. At may something akong nagustuhan sa kanya. Siguro ay dahil sa kagandahan niya, kaya naakit ako sa kanya. Mapait na ngumiti si Nicholas bago muling nagpatuloy. Hindi siya sumama sa akin kaagad. At naisip kong nagpapa-hard to get lang siya. Ngunit may mga bagay akong hindi alam. Isang taon na kaming nagdi-date nang mag-propose ako. At 100% sure ako na mahal ko siya. So, you can imagine the happiness I felt nang sumagot siya ng oo. Sinimulan agad namin ang pagpaplano ng kasal at naramdaman ko na may patutunguhan na ang buhay ko. I opened my first bar. I was going to marry a perfect woman. At napakasaya ko. Sabi ni Nicholas na parang inaalala ang lahat.
Ang lahat ay mahusay. Nasa mood pa ako na magbigay ng eksklusibo sa isa sa mga magazine tungkol sa aming love story. Muli siyang huminto ng sandali bago huminga ng malalim. Hindi ako nakatulog bago ang aming kasal. Masyado akong masaya. Masyado akong nasasabik. Palagi akong tinutukso ni Cesar. Sinasabi niya sa akin na masyado kong mahal si Eva. At alam kong tama siya. Alam kong mahal na mahal ko siya. More than she loved me. May lungkot sa boses ni Nicholas. Hindi mo maiisip kung ano ang nararamdaman ko nang tumayo ako sa altar. Ang venue ay puno ng guests. Family, media, everyone was there. At hindi siya nagpakita. Ang unang ilang minuto, inakala kong nahuli lang siya. Ngunit ang paghihintay na iyon ay nadagdagan ng isang oras. Noon, pawis na pawis ang mga kamay ko at parang may mabigat na bagay na nakadagan sa dibdib ko. Kaya nahirapan akong huminga. Sa ikalawang oras, ang mga tao ay naiinip na. Nag-uusap-usap sila. Umiiyak ang mga bata habang pilit ko siyang kinokontak. Ngunit hindi siya sumagot. Sa ikatlong oras, halatang walang kasalang magaganap. Pinaalis ng pamilya ko ang lahat at hindi ako makagalaw. Nakatayo ako doon at pinanood ang lahat na umalis. At naging front cover yun sa magazine. Nanatili ako doon ng 6 na oras na hindi gumagalaw, hindi makapagsalita at walang magawa. Nagalit ako, nalungkot, nadismaya at naguluhan. Ano bang nagawa kong mali? Ibinigay ko sa kanya ang lahat. Ang bahay, honeymoon, at ang kasal. May mali ba sa akin? Hindi ba ako sapat? Minahal ko siya. Minahal ko siya ng totoo. Pero minsan hindi sapat ang pagmamahal. Katulad ng sinasabi nila, kahit gaano mo kamahal ang isang tao, minsan, hindi ka niya kayang mahalin pabalik. Akala ko mahal niya ako. Sinabi niyang mahal niya ako. Bakit siya nagsinungaling? Hindi ko maalala kung paano ako nakarating sa bahay ko. Sabi ni Colleen tumakbo ako, pero wala akong maalala. Pagkadating ko doon, nakita ko ang isang sulat na inakala kong isang liham na magpapaganda ng lahat. Ngunit ito ay nagpalala lamang sa lahat.
Saglit na tumingin si Nicholas kay Nadine bago umiwas ulit. Nung nakilala ko siya, may mahal na siyang iba. Nung nakilala ko siya, hindi pa kasal ang kapatid ko. Si Nick at si Rachel, hindi talaga sila nagdi-date. Isang araw, ini-announce ni Nick ang kasal nila. Noong araw na yon, nagpasya si Eva na bigyan ako ng pagkakataon. Kumakabog ang puso ni Nadine sa dibdib. Pero hindi siya kumibo o nagsalita. Mapait na ngumiti si Nicholas. Nagkaroon ng kahulugan ang lahat nang basahin ko ang sulat na yon. Ang lahat ay naaangkop. Timing ang lahat. Hinding-hindi ko makakalimutan ang mga salita sa sulat na iyon. I'm sorry, Nicholas. Hindi ako magpapakasal sa'yo dahil in love ako sa kapatid mo. I've always been in love with him. Akala ko kaya kitang mahalin, pero hindi pala. Iyon ang nakasaad sa sulat. She was in love with Nick. Nang sandaling iyon, naisip ko ang lahat ng mga dinner, ang lahat ng mga double date, nakasama sina Nick at Rachel. At hindi ako makapaniwala na naging bulag ako. Ipinaliwanag ni Eva na sinubukan niyang kalimutan ang tungkol kay Nick. Ngunit hindi niya magawa. Hindi niya ito nakuha. Sinabi rin niya na walang nangyari sa pagitan nila. Gayunpaman, naramdaman ko pa rin ang galit na ito. Ang puot na ito sa kanya. Sumakay ako sa kotse ko at nagmaneho papunta sa bahay ng magulang ko kung saan nakatira si Nick. Gusto ko siyang kumprontahin, suntukin. Gusto ko siyang patayin. Hindi niya kasalanan. Ngunit sa parehong oras, hindi ko alam kung saan ako nakakuha ng lakas upang itaboy ako na gumawa ng katangahan. At nagmaneho ako patungo sa airport at umalis ng bansa. Walang masabi si Nadine. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin kay Nicholas. Pero naiintindihan na niya ito ngayon. Naiintindihan na niya kung bakit ito ganyan. Para protektahan ang sarili. Nagagalit siya sa pinagdaanan nito. Sana may maitutulong siya kahit papaano. Umalis ako sa bahay ng magulang ko at iniwasan ang lahat. Uminom ako. Gumamit ako ng droga, nanigarilyo, kahit ano para makalimutan siya. Napangasawa ni Nick si Rachel at ang lahat ay naka-move on. Maliban sa akin. Alam kong walang kasalanan si Nick. Pero gusto kong makaganti. At wala na akong kontrol sa mga oras na yon. Lumipas ang isang buwan. Ngunit para sa akin, parang saglit lang.
Nagngalit ang mga bagang ni Nicholas. Isang gabi na lasing ako at kinuha ko ang aking baril. Umakyat ako sa bubong, sa tapat mismo ng opisina ni Nick, at binaril ko siya. Ano? Gustong magtanong ni Nadine. May gusto siyang sabihin, pero walang lumalabas sa kanyang bibig. Nabaril ko ang sarili kong kapatid. Ang mga mata ni Nicholas ay napuno ng luha. Hindi ko ginustong mamatay ang kapatid ko. Hindi ko sinasadya, pero huli na ang lahat. Umuwi ako na parang baliw. Sinira ko ang aking bahay. Sinira ko ang bawat mahawakan ng kamay ko. Lubusan akong nawala ng kontrol. Natakot ako, pero hindi ko sinasadya. Ayokong mamatay ang kapatid ko. Kaya pumunta ako sa ospital pagkatapos akong tawagan ni Colleen. I felt so guilty seeing my sister cry. Rachel, my parents. Hindi namatay si Nick. Gumaling siya. Noon ay may nagtatangka din sa buhay ni Colleen. Kaya nang mahuli nila ang lalaking iyon, inakala nilang ito ang bumaril kay Nick. Nung oras na yun naduwag ako. Hindi ko sinabi kahit kanino ang tungkol sa ginawa ko, pero hindi ko kinaya. Pinuntahan ko si Nick at ikinuwento ko ang lahat. Matagal siyang hindi nagsalita. At pagkatapos ay niyakap ako na ikinagulat ko. 1,000 beses siguro akong humingi ng tawad. Pumikit siya at sinubukang alalahanin ang lahat. Gusto kong pumunta sa pulisya at isuko ang aking sarili. Ngunit hindi ako pinayagan ni Nick. Sinabi niya sa akin na pinapatawad na niya ako and he was sorry about Eva. Binaril ko siya, pero iniligtas pa rin niya ako. Walang nakakaalam sa ginawa ko. Siya lang at ako, at ikaw ngayon. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung ano ang nangyari kay Eva. Hindi na ako magtataka kung may asawa na siya at mga anak. Habang nandito ako, iniisip ang ginawa niya sa akin. Alam mo, ang pinakamasamang bahagi, hindi niya kasalanan na minahal niya si Nick. Sinadya kong hindi dumalo sa seremonya kanina. Sabi ni Nicholas kay Nadine, mas malambot ang tono nito ngayon. Naupo ako sa aking sasakyan buong seremonya. Ngunit alam kong naghihintay ka. Napalunok si Nadine. Salamat sa pagiging maaalalahanin mo.
Nadine, nasabi ko na sa iyo ang pinakamadilim kong sikreto. And you have nothing to say. Okay, may tanong ako. Bahagyang sumimangot si Nadine. Pwede mo ba akong tulungan bumangon? Namamanhid na ang puwetan ko. Tumawa si Nicolas. Tumayo siya at inilahad kay Nadine ang kanyang kamay. Hinila siya ni Nicolas. Bakit wala kang masabi? Hinubad ni Nicolas ang kanyang suit at ipinatong sa balikat ni Nadine. Saglit silang naglakad sa katahimikan. Bakit sinabi mo sa akin yan? Sa wakas ay naitanong ni Nadine. Huminto si Nicolas sa paglalakad at tumingin kay Nadine na para bang binabasa ang nasa isip nito. Kumikinang ang mga mata nito sa dilim. Nadine, I think I'm falling in love with you.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.